Ikalimamput tatlong kabanata. Ang mangmang ay nagsabi sa puso niya, walang Diyos. Nangapahamak sila at nagsigawa ng kasuklam-suklam na kasamaan. Walang gumawa ng mabuti. Tinunghan ng Diyos ang mga anak ng mga tao mula sa langit, upang tignan kung may sino mang nakakaunawa na humahanap sa Diyos. Bawat isa sa kanila ay tumalikod. Sila'y magkakasamang naging mahahalay. Walang gumawa ng mabuti, wala, wala kahit isa. Wala bang kaalaman ang mga manggagawa ng kasamaan? Na siyang kumakain ng aking bayan na tila kumakain ng tinapay at hindi nagsisitawag sa Diyos. Dooy nangapasa malaking katakutan sila na hindi kinaroroonan ng takot, sapagkat pinangalat ng Diyos ang mga buto niya na humahantong laban sa iyo. Iyong inilagay sila sa kahihiyan, sapagkat itinakwil sila ng Diyos. O kung ang kaligtasan ng Israel ay lumabas sa Sion, pagka ibabalik ng Diyos ang nangabihag ng kanyang bayan, magagalak nga ang Jacob at matutuwa ang Israel.